Hi friends, i-off natin ang ating activity sa ating Facebook account para hindi malaman o makita ni Meta kung ano ang mga apps na binubuksan natin. Unang-una, pumunta tayo sa ating Facebook account. Yan. Tapos, click natin yung tatlong linya dyan sa taas, sa may gilid sa taas. Yan, click natin yan. Tapos, hanapin natin yung settings and privacy. Tapos, click natin yung settings. Personal details. Click natin yung personal details. Your, your information and permission. Tapos, your activity of Meta Technologies. Click natin yan. Tapos, pag andin, andito na tayo, punta tayo dito sa manage your activity, future activity. Tapos, i-click natin